Good morning! Magandang magandang umaga po. Pasensya na po kayo ulit. Medyo inumaga po tayo. Medyo mahaba yung araw. Um, pagbati sa aking Facebook uh, friends and family, how are you po? A blessed Sunday morning. I pray na dun po sa inyo at uh, sana po karamihan na may time off to, uh, today, this Sunday, will first and foremost have time for the Lord, dedicated time, intentional time. Uh, pinakasimple is prayer. Of course, learning God's Word. Uh, good morning, Aba. Bakit gising ka pa? Parati kayong gising, mga kababayan ko dito sa Bagong Bayan, Taguig. Bawal matulog, ah. John Andre, Charlie Guzman, hello. Ano to? Crocs Contractors. <laughs> Ayan. So talagang um, aware, mulat, active ang ating mga youth at tama yan. Fight for true change and transformation. Jude Arroyo, Gab Alcantara from Seattle, Washington, U S A. Kamusta po ang ating uh, six million na Phil-Ams? Billy Ong, Jay Flores, Nicolas Cast. So marami pong rumors. Ah, baka nagkakalat ng rumors, eh, sila din. Uh, mahirap sila magkalat ng rumors. May power sa words. Shout out Jeb Navea Badaguas. Yan. Tin Ventalnilia. Uh, Eman Celis, good morning sa inyo. Uh, ang dami natin ha, kahit uh, madaling araw. So guys, I was talking about, um, di ba, when we give thanks to God, then we are talking about self-governance. Uh, may kausap ako malalim kanina. Pinag-uusapan namin yung total surrender sa Panginoon. My Dimple, Nim Y L. Uh, ito from the Kingdom of Saudi Arabia. How do you pronounce? Nades G. Daniel. Yan. Ven Ron Tengen. From Qatar naman. So, assalamualaikum sa mga kapatid natin from uh, all over the world. Uh, siguro let me start out by saying dun sa may oras today, thank God uh, for the time. At sabi ko nga, number one, spend time with God. Uh, pinakamadali, prayer, Word of God, kung makaka-attend po kayo um, ng church. Uh, remember, church is the people of God, di ba? So whether yun ay formal, uh, online, syempre iba yung may community talaga. Diniscuss ko po yun sa aking staff at sa aking pong extended family at ating mga pamangkin, yung sense of community, na pag tayo po ay may self-governance, ang kasunod naman nun, yung community, kasi magtutulungan.
And accountable tayo to each other. One reform, pag binago natin ang Pilipinas at nawala yung corruption, is being accountable to each other. Hindi lang po sa gobyerno, hindi lang sa ombudsman, hindi lang sa piskalya, sa D O J, hindi lang dyan sa Independent Commission. From the smallest unit sa pamilya, we're accountable to each other. Homeroom, di ba yung G M R C, P T A, uh, Homeowners Association, iba't ibang mga asosasyon, mga club, we're accountable to each other, then we're accountable to God, di ba? So guys, um, as we are thankful for the Lord for this Sunday, pangalawa, we're thankful for family and friends. Lalo po sa Pilipinas kasi extended talaga yung pamilya natin, di ba? Yung talagang kadugo, and then yung ka-spirit, and then of course, yung mga kaibigan na talagang pamilya na sa atin. Hindi po ganyan sa lahat ng bansa. Uh, yung bayanihan at pagtutulungan sa atin, yung talagang uh, love others as God loves you. Uh, mararamdaman mo talaga sa Pilipinas. Ang problema nga, beyond our circle nung love, parang it's okay to cheat, it's okay to steal. Uh, kaya etong grabing corruption nangyayari. Yung lines of morality natin, urong ng urong. So parang pag konti pwede, tapos mas marami, konti okay din. Uh, until yan, ghost na. Then pag may balik, di ba may commercial nung araw, yung basurang tinapon mo, babalik din sa'yo. That's another way of saying kung ano itatanim mo, yan din aanihin mo. And as a people, no, hindi ako nag-finger point now, as a people, we're all guilty from vote buying, to cheating, to stealing, to lying, di ba? Um, sa Old Testament po, makikita niyo po doon, let me address myself ha, to different Christian groups, but this applicable to lahat, di ba? Importante repentance. Wala po talagang pagbabago pag walang repentance. And pag magrepent ka, pwede ka magrepent para sa buong grupo, for the whole nation. Walang mawawala po, walang masama. In fact, mabuti pag ang leaders natin ay humingi ng pasensya at nagsabing, nagkamali kami, Lord. We've done evil. Forgive us at may change, di ba? Walang conflict yun po sa habulin uh, kung sino po yung mga most guilty, middle guilty, least guilty. Uh, kaya yung punishment po, nandyan yan eh, para hindi ulitin at gawin nung, nung iba, di ba? So yung mga basics, kailangan po natin matutunan. So yung problema po uh, sa discussions ko kanina, yung trusting God. Uh, many times we say we trust God, pero sobra yung anxiety natin. At normal po yon. Kaba, stress, anxiety, di ba? So for example, nasa labas po, uh, nag-aaral yung mga pamangkin ko dahil sabi ko, tama na yan, YouTube T V, kung hindi talaga kayo matutulog, aral dahil may exam sa Monday.
Pinayagan ng parents sila one more night pero mag-aral daw. So pinapakita niya yung notebook na nagsusulat siya doon. So wala pong conflict yung sinabing I trust God and then nag-aaral ka, matulog ka na mahimbing. Ang problema yung parang ginawa mo na lahat and then you say trust God and then yung parang napaparalyze ka sa anxiety, stress, et cetera. So yun po yung lies sa utak mo na sinasabi ng devil na hindi mo kaya, babagsak ka, et cetera. And it will affect your sleep, it will affect yung pagkilos mo, di ba? So, halimbawa po, maraming may sleepless nights kasi guilty. Eh tama po yun na mag-guilty at tama magka-sleepless night para ma-lead sa repentance at saka sa pagbabago. Pero yung iba, hindi makatulog kasi paano ko mapangalan, pero wala naman silang ghost project, ginagawa lang yung trabaho nila, di ba? God did not mean for us to, to have anxiety, stress dun sa mga bagay na ginagawa natin yung tama. Dun pumapasok yung trusting God. But because we are human, we do hear voices. That's why sabi po sa Bible, my sheep know my voice. So, mas malalim ang relationship mo, mas may trust. So, di ba parang sa basketball po yan. Pag matagal mo nang kalaro yung uh, mga teammates mo, uh, minsan kahit hindi ka nakatingin or pag sinabing trust me, trust me, papasa ko sa'yo bola, basta't malibre ka. Um, wala kang anxiety or kung yung kaba man, nalalabanan mo yon kasi kilala mo siya, eh, alam mo boses niya, alam mo tingin niya, alam mo papasahan ka ng bola. Pero kahit anong galing niyan, pag bago, hindi mo alam boses niya, hindi mo alam kilos niya, hindi mo alam tingin niya, di ba? Maliligaw ka. So, kaya marami pong naliligaw because they hear the different voices and then either nagkakapit sa patalim or inuuna yung gusto ng laman or kung anong mas madali o ano yung mas shortcut, di ba? So, I, I say this all in context ng self-governance. Yung pagbabago na gusto natin sa Pilipinas at ang sana ma-experience natin lahat po, no? Uh, kung ano man ang age natin. But me, I'm in my fifties. I really hope the mga teenagers ngayon, you will have the kind of government, the kind of culture, the kind of character integrity na nakikita nyo sa Japan at Singapore. Uh, sana po hindi yung po yung uh, katulad po na nangyayari sa U S at iba pong gobyerno, lalo po dito sa Southeast Asia na may mga lugar din na whether it's discrimination or fighting or military rule. Uh, yes, democracy is messy, but it's not supposed to ru- ruin our, ri- our lives, di ba? Hindi po pangpasira dapat ang democracy, hindi po pampasira ang gobyerno, pampabuo yan. Kaya ang gobyerno po is there to promote good, prevent evil, but align the country with yung will ng Panginoon. Kaya nga pag nag-pray tayo, di ba, your kingdom come, here on earth as it is in heaven. Nag-a-align tayo kung ano ang kingdom ng Panginoon sa heaven kasi perfect yung kingdom niya sa heaven. So hindi po ako magpapakahaba masyado dahil medyo maraming lakad tomorrow. Uh, one, pray for our nation na etong shaking na ito, uh, yung mga tamang uh, dapat, kumbaga po, di ba, pag shinake mo yung puno, dapat yung mga patay na dahon, patay na branches, yung mga bulok, malaglag, di ba? So dapat malaglag lahat, kung hindi, maapektuhan din yung ano later on, di ba? Or it will cause um, what you call this, deception na parang mabunga yung puno na yun pero marami ng bulok, di ba? Uh, pag-pray natin na gumanda yung ugat, yung foundations ng ating bansa, yung core values natin, yung talagang loving God first, then loving others as God loves us. Pag-pray po natin that He will uh, place like like chess. I address myself dun sa mga mahilig mag-chess, di ba? Yung positioning from the opening to the mid-game hanggang dun sa end game, di ba? Napaka-importante sa gitna at bandang huli na tama yung positioning mo sa opening. So, pag-pray natin na, uh, na tama ang paglalagyan ng Panginoon ng bawat pyesa para pagdating ng pagbabago, tuloy-tuloy na or sure na yung victory. Pag-pray natin that the right people will be in the right place at the right time and we do things correctly. Kasi pag mag-shortcut, paulit-ulit na naman tayo, vicious cycle na naman tayo. Ven Rontegen from Qatar. Uh, Bienji ba? Bienji Cabal. Hello po sa inyo. Good morning po. Uh, Anne Marie Celo. Sam, shout out from Norway. Ayan, all the way from Norway. Mga taga Kuwait, magandang uh, araw sa inyo. Neri Olita, Jude Arroyo. Uh, marami pong magaling sa gobyerno. Minsan naiipit lang sa sistema. Kaya etong hindi natin pwedeng tantanan yung nangyayari. Uh, para nga um, yung, yung opportunity na tunay na pagbabago. By the way guys, ha, at, at least mas familiar ako sa history ng, ng Singapore. A series of shakings din ang nangyari dyan, ha? At may corruption din sa stock market. Led them for real and true change and lasting change, no? And many, many Christians were in a, a position uh, of influence na nagtanim ng tamang mga values. Pero makikita mo, ang Singapore isa sa uh, mga bansa na multicultural, multi-religious, but they made it work. Ano pa kaya uh, tayo na, yes, regional, regionalistic, pero more or less uh, homogeneous, di ba? O, nako-conscious na po ako. Makinis ang mukha. Mahigpit po kasi asawa ko.
Uh, My Dimple, uh, Ann Lucci will support. Thank you very much. Prayers po, prayers move mountains. Uh, gawin yung intentional, intercede. Uh, tutukan po natin, no? So tomorrow um, or later, I'll try to speak more konti about trabaho, no? God bless you guys. Uh, again, priorities today, ha, Sunday, ha. Time with God, time with family, loved ones. Pray for our country. Kung ano man uh, membership nyo na community, uh, trabaho, kung ano man trabaho nyo, ha, just just do it as if you're doing it for God. So kung uh, taga-timpla ka ng kape, isipin mo, tinitimpla mo yung kape para sa Panginoon. Kung tagalinis ka ng kotse, isipin mo, nililinis mo yon para sa Panginoon. Kung nag-aaral ka, isipin mo, nagpapaaral sa iyo ang Panginoon. Good night. God bless you all.